Ano?
Ayusin mo. Ayan, nakasalang na po yung talong at saka okra dito. Focus nga dito. Tawa ng tawa itong video na to. At syempre, tatakpan po natin dahil nakasalang.
Nagulat siya, hindi Pala naka-play.
Tingin ka ng tingin, hindi pala naka-play. Oh, ganun yung pagka-video. Di pala naka-play. Pagkatapos na isahalo, doon mo sinasabi hindi naka-play. Ano ba yun? So, tinakpan po natin. Si Jessa naman inaano mo eh, binibidyo eh.
Wag naman ako.
Ayan. Hintayin po natin kumulo siya. Ano, kumulo. Guys, nandito kami sa kitchen at kami po ang naka-assign ngayon.
Feeling lang, guys.
<laughs> Nagluluto po kami ngayon ng tinolang isda.
Yes, with banana cue.
Ayan, oh, With banana.
And flat iron with washing machine.
<laughs> Yeah, lang, jealous ka. <laughs> Ayan, so yun. Yung lulutuin po namin is tinola. Ayan, dinagdagan po ng tubig dahil kulang po sa sabaw dahil marami po kami. <laughs> Siyempre, sinalang na po yung isda. Ayan, sinalang na po yung isda namin. Watch po yung pagluto po ng tinolang isda lapu-lapu with ingredient at gulay. Yan. <laughs> Hindi to tilapia, tangi. Ha? Ayan, oo. Ito po yung isda na, ayan. Ayan, so yung isda ay nakasalang na po yung isda.
Po.
Ayan, nakasalang na yung isda.
We have Talong here.
At of course, ang ating mga gulay na <laughs> Na, siyempre, <laughs> yung mga gulay na panghalo niya sa tinola ay itong okra.
We have talong.
Ayan, yung okra. Tingnan nyo. At of course, mayroon talong. Ayan. Yung talong. Ayan. Ayan, so masarap to talong. At syempre, mayroon pong kangkong. Ayan, may kangkong dito. Ayan, init. Jealous. Ayan, kangkong. Syempre, ang aming, ayan.
Ayan, guys, may TV siya, guys.
<laughs> Linagyan ng ano, linagyan na ng asin. At of course, with banana. Of course. Ay, hindi, masarap to. Tingnan niyo, masarap ang tinola pag may banana. Kakaiba po ito. Kakaiba po itong ano, luto. At syempre, kasama natin sa kusina ang ating master. Hindi Hindi naka ano, hindi nakataas. <laughs> Ang ating master na si Jessa.
Kawawa naman.
Master sa kusina.
Kawawa naman.
Maliit pero maganda.
So, ayan guys, nakasaka na ang butiti. Ay, nakita niyo. <laughs> Kusina.
Ay, Diyos ko. Ay, aray. Ayan. Ayan, ang tinola. Hindi pa siya kumukulo dahil takpan po natin at 2 minutes. And then, of course, naka-prepare na po yung mga panghalo po natin. At syempre, yung kanin. Hindi mawawala ang kanin. Pilipinong Pilipino gusto ng kanin. Ayan.
Nahugasan na yung talong?
Ayan, ayan, ayan na po. Siyempre, abangan po yung banana. <laughs> Yung banana, yung tinola na with banana, masarap po yan. <laughs> Ano kaya? <laughs> Ayan. Yan si Ido, yung aming ano. Ayan. So, tingnan po natin.
Hindi pa yan nakulo.
Kumulo na siya. Inaano-ano na ni Idoy.
Ito na lang din na isa.
Oh, ang gwapo naman itong batang ito. Oh, ayan. <laughs> Oo. Oh, yun na, ba makunot? Kung anuhin mo siya.
Wag! Mapusak.
Oo, mapusak. Timplahan mo na. Pansang, timplahan mo na.
Wait lang. Mabutiti na to.
Ay, ba't naglagay ka ng bitsin?
Ay.
Bawal yan eh.
Bawal yan.
Sarap.
Wag.
Puro bitsin.
Wag! <laughs> Patay ka.
<laughs>
Ah, patay ka.
Malalaga na to, tama na to.
Hindi mo pa nga nalagay yung
Dapat tap ko, sama na to. Mamaya na, mamaya na daw.
Kay luto na daw.
Luto na nga eh. Tingnan mo. Nalalaga na nga ate eh. Tingnan mo.
Oo, kanina pa kasi.
Ate, tingnan mo. Muna.
Luto na yung
Ano ba tong mga cook na to? Di marunong.
Malambot na yung sabaw.
<laughs> Yung sabaw malambot na.
May asin na. May asin, konti. Tikman niya muna. Kulang pa yun sa timpla.
Tarong.
Matabang. Matabang, madam.
Ayaw kang pag-question kay chef it nagluluto. Adaw, anay.
Matabang.
Daming chef na dito.
Dami ng chef. Dahil lang sa tinola.
Uy, para rasa.
Matabang.
Ay, ang magic. Ig-magic Na ini.
Magic sarap.
Asin, kulang ito asin. Ubusin ba?
Sige pa, dagdagan pa ng asin. Lagyan ng sinigang. Waray dyan.
Ay, tinola nga sinigang.
Mas maganda rin. Sinigang. Eh.
Ayaw na ini pag sinuter. Tinola na ini. Tama na ini nga tinola.
Adi liwat.
Nakukunot na isda. Kukusak.
Ato pa na inukay.
Di kasi ito ginukay.
Ayan. So, isusunod na yung banana.
Para sa turon.
Okay na, oh.
Ayan, si Madam na ang naghusga. <laughs> Sa dami ng cook.
Uy, mag-swimming kita, palit kitang bikini.
<laughs> Saan? Saan nag-swimming?
Sa Batangas, sabi may swimming pool doon kay Tito Dudong.
Oo, dami.
Alis na ako. Uwi ako.
Ha?
Pagbalik na lang.
Kailan ka uwi?
Bukas.
Bukas siya uwi, ate. Dagos ka la to, eh.
Nahugasan ni Doy?
Ayan, ano yung kangkong.
Ayan, nilagay na ang ganas.
<laughs> Kangkong!
Ako kangkong ba?
Ang tangkong.
Sorry naman. Amon kasi ganas.
Nahimo ng ganas yung tangkong. Ang tangkong, nahimo ng ganas.
Ayan. Nasa ilalim yung isda at saka yung okra at saka
5 minutes, ano na, haon na.
5 minutes, pwede na.
5 minutes, wala na.